Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Tayo po muli magbabalik sa ating pag-aaral sa salita ng Panginoon. At bago po tayo magpatuloy, tayo po ay manalangin. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po kami nagpapasalamat at nagpupuri sa iyong dakilang pangalan. Lord, samahan niyo po kami. Turuan niyo kami, Lord, sa aming pag-aaral ng iyong salita. Dalangin namin, Lord, na ikaw pa rin ang patuloy at palaging maluguran sa aming pagsaliksik ng iyong salita. Salamat, Lord. In Jesus' name, Amen. Tayo po ay nasa ika-37 kabanata na ng Aklat ng Exodus. Ayan. Ang kabanata 37 po, no, na tumutukoy sa paggawa ng tabernakulo ng Panginoon. Ang una, ang hanggang ikalimang talata po ay tumutukoy sa kaban ng tipan na ginawa po according sa instruction, no, or command ng Panginoon na mababasa po natin sa Exodus chapter 25 verses 10 to 16. So ang sabi po dyan, yari sa akasya ang ginawa ni Bezalel na kaban ng tipan. 1.1 metro ang haba, 0.7 metro ang luwang at 0.7 metro ang taas. Binalot niya ng ginto ang loob at labas at ang labi nito ay nilagyan nila ng moldurang ginto. Gumawa siya ng apat na argolyang ginto at ikinabit sa apat na paa ng kaban. Tigalawa sa magkabila, gumawa rin siya ng kahoy na pampasan na yari sa akasya at binalutan din niya ito ng ginto. Isinuot niya ang mga ito sa mga argolya sa magkabilang gilid upang maging pasanan nito. Ang talatang 6 hanggang 9 naman po ay tumutukoy po sa mercy seat, no? O tinatawag na luklukan ng awa, no? At ito ay yari sa ginto, no? At ito naman ay ginawa rin na according or nakabatay po siya sa nakasulat sa Exodus chapter 25 verses 17 to 22. So dito natin makikita, no, na kung ano yung instruction, kung ano yung command ay siya rin po ang paulit-ulit po na sinasabi para ito po yung magawa. Sabi po is, ginawa rin niya ang luklukan ng awa na yari sa purong ginto. Ang haba nito ay 1.1 metro at 0.7 metro naman ang luwang.
Ang magkabilang dulo nito ay ginawa niya ng dalawang kerubing yari sa purong ginto. Tig-isa sa magkabilang dulo, ikinabit niya itong mabuti sa luklukan ng awa, kaya ito at ang mga kerubin ay naging isang piraso. Magkakaharap ang mga kerubin at nakatungo sa luklukan ng awa, nakabuka ang kanilang mga pakpak at nakalukob dito. Ang talata 10 naman po hanggang 16 ay tumutukoy po, no, sa lamesa or mesang akasya at maging ang mga kagamitan nito. Ito po ay ginawa din according or ayon sa utos na inilagay or isinulat sa Exodus chapter 25 verses 23. At ito po yung sinasabi. Sabi dito, gumawa rin siya ng mesang akasya ni si Bezalel. 0.9 na metro ang haba nito, 0.5 metro ang lapad at 0.7 metro ang taas. Binalot niya ito ng ginto at pati na ang paligid. Nilagyan niya ito ng sinepa na singlapad ng isang palad at pinaligiran din ng ginto. Gumawa siya ng apat na argolyang ginto at ikinabit sa apat na sulok sa may tapat ng paa nito. Ang mga argolyang pagkakabitan ng mga kahoy na pampasan ay malapit sa sinepa. Ginawa rin niya ang mesa ng mga pampasan na yari sa akasya at binalutan din ng ginto. Gumawa rin siya ng mga kagamitang ginto para sa mesa, mga plato, tasa, banga at mangkok para sa handog na inumin. Ang talata 17 hanggang 24 po ay tumutukoy naman sa ilawan or gintong ilawan. At ito po ay nakatala din, no, at nakabase, nakaayon doon sa utos ng Panginoon na nakasulat sa Exodus chapter 25 verses 31 to 40. Sabi po dito, gumawa rin siya ng ilawang yari sa purong ginto, ang patungan at tagdan nito yari sa pinitpit na purong ginto, ang mga palamuti nitong bulaklak, ang buko at mga talulot ay parang iisang piraso. Meron itong 6 na sanga, tigatlo sa magkabila. Bawat sanga ay may 3 magagandang bulaklak na parang almendra, may usbong at may talulot. Ang tagdan ay may tig-apat ding bulaklak na tulad ng nasa sanga. May tig-iisang usbong sa ilalim ng mga sanga, isa sa ilalim ng bawat sanga. Ang mga usbong, mga sanga at mga tagdan ng ilawan ay iisang piraso na gawa sa purong ginto. Ang ilawan ay iginawa niya ng 7 ilaw na may kasamang pang-ipit ng mitsa at patungan na pawang dalisay na ginto. Ang nagamit sa ilawan ay 35 kilong purong ginto.
Ang talatang 25 hanggang 27 naman po ay tumutukoy sa altar na sunugan ng insenso. At ito po ay ginawa nila din according or ayon sa command or sa utos na nakasulat sa Exodus chapter 30 verses 1 to 10. Ang sabi po dito, gumawa siya ng altar na sunugan ng insenso. Ito ay yari sa punong akasya. Ito ay parisukat, 0.5 metro ang haba, gayon din ang lapad at 0.9 na metro ang taas. Ang apat na sulok nito ay nilagyan niya ng sungay na kaisang piraso ng altar. Binalutan niya ang ibabaw nito ng purong ginto. Ang mga gilid at ang mga sungay ay binalot din ng ginto. Gumawa siya ng dalawang argolyang ginto at ikinabit sa magkabilang gilid sa ibaba para pagsuotan ng pampasan. Gumawa rin siya ng pampasan na yari sa punong akasya at ito'y binalot din ng ginto. Ang talatang 39 po ay tumutukoy naman, no, sa langis at ang insenso. Yan. So, ito rin po ay hindi bago sa atin sapagkat ito rin po ay itinala ayon sa utos ng Panginoon doon sa aklat ng Exodus chapter 30 verses 22 to 38. Sabi po sa verse 29 ng Exodus chapter 37, si Bezalel din ang naghalo ng sagradong langis na pampahid at ng purong insenso at ito'y parang ginawa ng isang dalubhasa sa paggawa ng pabango. So makikita po natin, no, na yung instructions po sa paggawa ng Ark of Covenant o sa mga altar na gagamitin doon sa templo ng Diyos ay nakabase po sa utos ng Panginoon, sa gabay, sa panuntunan, sa standard ni Lord. At ito po ay magagawa din sa tulong din po ng kanyang gabay. Yan. So, makita natin, inulit ang bawat mga verses. Patunay po na ito ay paulit-ulit na nire-remind sa kanila para magawa po nila ng tama at maayos ang nais ng Panginoon. Kaya muli po, salamat at papuri sa ating Diyos na buhay.